Ibinida ng Department of Migrant Workers sa mga bagong programa at serbisyo ng gobyerno para sa overseas Filipino workers. Kung ano-ano yan, alamin sa ulat ni Luisa Erispe. Ibinida ng Department of Migrant Workers ang mga bagong programa at serbisyo ng gobyerno para sa mga overseas Filipino workers isang taon lang mula ng huling mag-ulat sa bayan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Unang ibinida ng DMW ang mabilis na pagproseso ng repatriation sa mga OFW na naipit sa Sigalot, sa Sudan at Israel. Sabi ng DMW, agaran ang pagkilos ng pamahalaan sa mga OFWs sa utos na rin ng Pangulo. Marching order ni Pangulo which is yung protection of OFWs, lalo na sa oras ng kanilang pangailangan. At yan nga yung one of the core strengths ng Department of Migrant Workers and our attached agency, the OWA yung responding to distressed calls, needs ng OFWs natin, lalo na sa dalawang uh, major international crisis na kinaharap ng daigdig in the last, uh, well, one and a half years. No? Tumugon din ang DMW sa pangangailangan ng OFWs, mapapinansyal man o kahit legal assistance. Katunayan, dumoble pa ang paggamit ngayon ng Action Fund pondo para sa OFWs na nasa 1 bilyon na agad ang gastos mula sa 2.8 bilyon para sa 2024. Pero kung may tulong para sa land-based, hindi rin pinabayaan ng gobyerno ang mga seafarer. Dahil ngayong taon, nakatuon ang pamahalaan na maprotektahan naman ang Pinoy seafarers na naipit, na hostage at na perwisyo ng Houthi rebels sa Red Sea. Sa tatlong magkakaibang insidente, Naabutan ng agarang tulong lahat ng pamilya ng seafarers at hindi na basta-basta ngayon makakaakyat ng barko ang mga Pilipino kung dadaan ito sa Red Sea. Patuloy ang sigalot, that's why uh, at the DMW, we also spearheaded the effort to declare that area as a warlike area, zone. Dapat bigyan ng right to refuse sailing ang seafarers. Number one, dapat merong maritime escort security forces, ang barkong may dalang tripulanting Pilipino passing through that area. May armed guards, may risk and threat assessment na ibigay sa amin, mm -hmm. meaning they have assessed the risk and have, de and have uh, concluded that the, the, the seafarers will be rendered safe through passage. But also recently, we have prohibited uh, uh, those whose ships have already been attacked from hiring Filipino workers to board ships that will pass through that route again. Isa rin sa programa ng DMW ang masigurong hindi mahihirapan ng mga OFW na mag-adjust pagdating sa isang bansa at pagbalik nila sa Pilipinas. Ang reintegration program ang magtuturo ng financial literacy sa OFW para makaiwas sa mga scam at may trabaho rin na alok para naman sa mga balikbayan pag uwi ng Pilipinas. In case may idudulog yung worker yung mga binabanggit ko kanina, legal assistance, labor assistance, ay nandun din ang gobyerno. Bakit? Kasi bahagi yon ng kanyang well-being, reintegration sa host country. Okay, pag naisaayos yun, that prepares the, the OFW for what is called reintegration. Meaning, maayos yung trabaho niya, yung sweldo niya pumasok ng gusto nakapag kapag uh, kumita siya in such a way na nai-remit na niya at nakinabang yung pamilya niya dito, skwela, pangkalusugan, shelter, ano pa man, basic needs. So, that prepares the family pagbalik niya to think about reintegration. Umagapay din ng DMW sa mga OFW na nabiktima ng illegal recruitment. Puspusa ng mga operasyon upang masugpo ito. Kung noong 2023, pito ang naipasarang illegal recruitment agency. Ngayong unang quarter pa lang ng taon, labing isa na ang nakandado ng DMW. Dahil prioridad ng Pangulo ang mga overseas Filipino workers, inaasahan ang lahat ng ito na ng DMW, mababanggit sa State of the Nation address ng Pangulo sa July. 22 we retained our tier 1 uh, categorization sa US State Department anti-trafficking in persons report maybe for the eighth consecutive year and uh, uh, that's good kasi that means the Marcos administration for the third consecutive year has has maintained the the status no? Louisa Luis para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas